Napakagandang birthday gift. Yan daw ang turing E80 host Tuge Zombie sa natatanggap niyang blessing. For the first time kasi, sumabak siya sa acting. Para sa detalye, narito si MJ Marfori. Happy birthday! Mo Happy birthday. birthday wish Granted, ganyan ang tingin ni Tuge, zombie sa pagsama sa kanya sa cast ng MMFF entry, napinduko! Una una ang tawag dyang, dream come true. Yeah, it's pinaka... It's something I want, I want parang gustong-gusto ko talaga. At saka pangalawa din, it's really a big opportunity. So, parang maraming salamat. Ang tanong, aware kaya ang kanyang mga kababayan sa Nigeria kung gaano kasikat sa Pinas ang Dabarkads? alam nila po. They know. And they're very, masaya po sila and they're very happy. Actually, may balak din ako na i-invite ko sila sa Pinas para i-check, i, -che i, -i tour ko nila sa Pinas kung ano meron sa Pilipinas. Naging susi raw ni Zombie ang sincero niyang interes sa Pilipinas. Abang nasa college po ako, nag-duty po ako sa hospital kasi nursing ako. So kapag nag-encounter ko mga patient ko, patient ko sa hospital, sa community, Tagalog ako, konti-konti. Tinanong ko yung mga kaibigan ko, mga classmates ko, ano po ibig sabihin to? What's the meaning of this? What's the meaning of that? Tapos, salamat din sa Google Translator. Mas talaga ng pandama mo. Kalalabas pa lang ng trailer ng Pinduko, pero 2.5 million and counting na ang views nito. Ito ang fantasy action film na hatid ng Sari Sari Network na Signal, katuwang ang Studio Viva at Ninuno Media. Makakasama ni Zombie sa pelikula ang mga veterano at award-winning actors na sina John Arcilia, Albert Martinez, Kylie Versoza at Mateo Goricelli bilang penduko. Nasa quick chat natin ay itinanggi ang balibalitang buntis na ang misis na si Sarah G. Matapos itong luwabas sa ilang mga vlog kamakailan. Nilinaw ni Mateo na busy silang dalawa. Wala pa, wala pa. Pero in God's time, sana. sana.